Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas.
DepEd Iloilo City magamando sa mga buluthuan sa syudad sang Iloilo nga mas pasangkaron ang seguridad kasunod sa mga insidente nga nag-ulamid sa mga estudyante. Si John Sala nakatutok.
Natala na nga magpagwa sang Memorandum Order ang Department of Education Iloilo City nga nagamando sa mga school head nga pasangkaron pa ang ila seguridad. Ini matapos ang pila ka mga insidente sa diin inbolbado ang mga kabataan kag estudyante. Lakip diri ang tuyo nga pag-install sang CCTV sa sulod kag gwa sa mga buluthuan, koordinasyon sa mga barangay council, regular nga pagpatigayon sang emergency kag safety drills, koordinasyon sa mga ginikanan kag kooperasyon sa komunidad.
We have our intervention plans. Ang amon balaan is the teaching and learning process, and it still continues, no, ang sa mga bata nga to abi nga involved sa incident, may mga intervention plans ina sila nga hindi na sila bi magkilit-anay dapat sa eskwelahan. May mga modules man kita para nga maano lang anay sila sang ilang nga safety.
Pasangkaron man sang DepEd Iloilo City ang peer mentoring program sa diin ang mga estudyante ang magabulig sa development kag paggiya sa kasubong nila ang mga estudyante. Nagmando naman si ICPO Director Colonel Kim Ligada sang dugang nga police deployment sa mga buluthuan, ilabi na sa mga tion nga madamo ang nagagwa sulod nga mga estudyante.
And I have instructed my station commanders to beef up their police presence during ang pagsulod sa kabataan sa eskwelahan, during lunch break, sa pagsulod naman sa hapon, hasta nga magwa naman sa hapon.
Sandig sa datos sang Iloilo City Police Office, naglabot sa 149 ka insidente nga nag-aangot sa kabataan nga ginalakipan sa mga estudyante kag children in conflict with the law ang na-record sa siyudad sang Iloilo sang tuig 2024. 47 diri ang physical injuries kag 32 naman ang pagpangawat. Subong nga una nga duha ka bulan sang 2025, 11 na ka mga insidente ang na-record. Pinakauli diri amo ang rambol nga nagluntad sa gwa sang Iloilo City National High School, sa diin isa ka estudyante ang nabun-an. Sa sesyon sang City Council kahapon, gintalakay man ang insidente kaangot sa mga estudyante kag CICL. Gintalakay man ang mga tikang nga himuon para ini ang mahatagan sang pagtamod. John Sala, One Western Visayas.